Si Rogelio.
Rogelio Magallanes daw ang pangalan nung nag-file ng demanda.
Hindi ko, hindi ko, Sir Julius, hindi ko talaga siya maalala. Pero siguro kung makikita ko, baka maalala ko. Pero hindi ko talaga siya maalala.
Oh, willing ka ba na makipag-ayos na lang dito?
Willing naman lahat naman ng bagay na pag-usapan kung talaga nagawa ko yun.
Oo.
Personally, hingi ako sa kanya ng tawad kung ano man yan.
Oo.
Pero talaga ngayon, hindi ko pa talaga alam kung sino yan talaga siya. Pero kung ah, totoo man yan kasi iba lahat naman tayo.
Oo.
Hindi ko naman dinideny na marami ako nakaaway na sa ilalim pa ako ng tulay, baka siya, siya doon.
Oo.
Pero kasi hindi ko talaga maalala yung pangalan na Rogelio na yan kung sino ba yan.
Mm.
Gusto ko nga rin siya makaharap sana in personal.
Oo. Oo nga. Baka naman nanonood sa atin.
Hmm.
Uh, anong gusto mo sabihin kay Rogelio?
Ah, Rogelio, kung nanonood ka man ngayon, ah, siguro magkita tayo, pag-usapan natin nasa sa proper venue kung ano man itong problema mo na sinampa mo sa akin para pag-usapan natin para maging maayos. Yun lang.
Oo.
Kasi kung totoo man ito, so willing naman ako may pag-ayos sa'yo.
Ayan.
Sana magkita tayo in personal.
Oo. Total, slight physical injuries.
Hmm, yun pala, eh.
Ito yung mga, kumbaga, pwede namang pag-usapan, no?
Mm.
Oo. Wa-
Sabi nga nila, barangay kiss lang yan. Nagulat nga lang ako bakit.
Oo nga eh.
Mm.
Oo.
Nandyan sa court.
Oo. Siguro yung binabanggit mo kanina na yung nakabugbugan mo noon, yung nalagay kayo sa balita, in-employ mo na yon?
Oo.
Empleyado mo na ngayon yon?
Yes, empleyado ko na po ngayon yung isa.
Sayang, sana pala pinakilala sa'yo kanina.
Wala eh, panggabi.
Nandun ka, eh, ah,
Panggabi.
Pang, panggabi po kasi yun, mamaya pa pong gabi yun.
panggabi. Oo.
Kaya hindi po nakita ni Sir Julius kanina.
Oo.
Yun naman ang gusto ko sa'yo, Diwata, yung mga dati mong nakaaway o di nakasundo, tignan mo, dahil sa mabuting puso
Mm.
Ma'am Karen, kasi ganito yan, lahat naman ng tao nagkakamali, wala namang perfecto.
mo, in-employ mo pa siya.
Pero sabi ko nga, sa bawat pagkakamali, sana nagkakaroon tayo ng aral sa buhay, di ba, para maging
Hmm.
Mm, mm.
maayos. Yun lang naman yung sa akin.
Tama.